Ito ay dapat na isang panalangin kung saan nagninilay-nilay ako sa Diyos lamang, naghihintay sa Diyos, nagmumuni-muni sa katahimikan at nagsasalita ng wika. Kapag dumating ang isang napakalakas na presensya, tumayo ako saglit sa presensyang iyon, lumuhod, humiga, o umupo at makinig sa tinig na ibinibigay sa akin ng Panginoon at hinayaan itong ganap na mailabas sa akin sa bawat selula ng aking kaluluwa. Dahil kung hindi, anuman ang ating gawin o misyon, kung wala tayong ganong el malapit na relasyon sa pagitan ng Diyos at ng ating sarili, ito ay magiging tulad ng pagsakay sa lobo at pag-akyat sa langit saglit lang. Kung mangyari iyon, puputok ang lobo, mahuhulog tayo sa lupa. Kaya dapat tayong umakyat ng hakbang-hakbang sa bato na matatag na itinatag ng Diyos. Sa ganong paraan, hindi tayo mahuhulog mula sa matibay na batong iyon. Ang ibig sabihin niyan ay kapag nakinig ka sa kanyang tinig at ginawa ang sinasabi niya sa iyo, ay wala kang kabiguan.